musika. Sa pagtanda, isa sa mga pinakamadalas ireklamo ng ating mga lolo at lola ay pananakit ng kasukasuan, madaling pagkasira ng balat at kahinaan ng mga kalamnan. Isa sa mga dahil nito ay ang unti-unting pagbaba ng collagen sa katawan. Ang collagen ay isang uri ng protina na mahalaga para sa ating balat, buto, kasukasuan at kalamnan. Sa simpleng salita, ito ang nagsisilbing pandikit na nagdudugtong sa ating mga bahagi ng katawan upang manatiling matibay at matatag. Sa edad sixty pataas, ang produksyon ng collagen ay bumababa ng higit kalahati kung ikumpara sa kabataan. Kaya napakahalaga para sa mga senior na kumain ng pagkain sagana sa collagen upang mapanatili ang lakas at sigla. Isa sa pinakamabisang paraan ay sa pamamagitan ng pagkain ng isda o mga isdang karaniwan ng bahagi ng hapagkainan ng mga Pilipino. Sa video na ito, tatalakayin natin ang otsong isda na mayaman sa collagen na hindi lang masustansya, kundi bahagi na ng ating kulturang pagkain. Mula sa tinapang bangus ng Pampanga hanggang sa sariwang tamban sa palengke ng Cebu. Tunay nga ang mayaman ng ating kalikasan sa pagkaing makakabuti sa ating kalusugan. Kaya halina, samahan niyo ako sa paglalakbay na ito ng kaalaman at kalusugan. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa mga komento kung saan ka nanonood at ilang taon ka na. Okay, simulan na natin. Isda bilang isa. Bangos ang pambansang isda na hitik sa collagen. Hindi maaaring mawala sa listahan ang tinaguriang pambansang isda ng Pilipinas, bangos o milkfish. Isa ito sa pinaka-popular na isda sa mga hapagkainan ng bawat pamilyang Pilipino, lalo na sa mga probinsya. Bukod sa masarap at abot kaya, ang bangus ay mayaman sa collagen lalo na sa balat, kaliskis at ulo nito. Para sa mga senior, malaking tulong ito sa pagpapalakas ng buto, pag-iwas sa arthritis at pananatili ng elasticity ng balat. Ang collagen sa bangos ay matatagpuan hindi lamang sa laman, kundi pati sa mga bahagi na kadalasang tinatanggal o hindi pinapansin ng ilan gaya ng balat at tiyan. Sa katotohanan, maraming mga matatanda sa Pilipinas ang mas gustong-gusto ang bangus belly dahil sa taglay nitong lambot at sustansya. Sa kultura ng Pilipino may kasabihang, ang balat ang pinakamasarap at dito nga matatagpuan ang collagen na nagpapatibay sa ating kasukasuan. Isa sa pinakamasustansyang paraan ng pagluluto ng bangos para sa mga senior ay ang sinigang na bangos sa bayabas. Hindi lang ito malinamnam at madaling kainin, kundi hitik din sa vitamin na C mula sa bayabas na siyang tumutulong para mas ma-absorb ng katawan ng collagen. Mainam din ang tinapang bangos ngunit iwasan ang sobrang alat para sa mga may alta presyon. Kung nais ay mas light, Maaaring ihurno o i-steam ang bangos na may kalamansi, luya at ampalaya, isang klasik na pagkaing Pinoy na pampalakas ng katawan. Bukod sa collagen, ang bangos ay mayaman din sa omega three fatty acids na tumutulong sa kalusugan ng puso at utak. Isang bagay na napakahalaga lalo na sa mga senior. Isama mo pa ang katotohanan. Ang bangus ay madaling bilhin sa mga palengke, supermarkets o kahit sa mga ambulanteng naglalako sa inyong barangay. Kaya sa susunod na mamapalengke ka, huwag kalimutang isama ang bangos sa listahan mo. Hindi lang ito pang-ulam, ito'y pangkalusugan lalo na kung ikaw ay nasa edad sesenta pataas. Tandaan, ang susi sa mas masiglang pagtanda ay ang matalinong pagpili ng pagkain at ang bangos ay isa sa mga pinakamatibay mong kakampi. Isda bilang dalawa, galunggong. Collagen sa abot kaayang presyo. Ang galunggong o G G kung tawagin ng karamihan ay isa sa pinaka-iconic na isda sa hapagkainan ng maraming pamilyang Pilipino. Kahit pa ito'y minsang tinawag na isda ng mahirap, hindi maikakaila na ito'y sagana sa nutrisyon lalo na sa collagen. Para sa mga senior nais magtipid ngunit gustong alagaan ng kalusugan, ang galunggong ay tunay na kayamanan sa pinggan. Ang collagen sa galunggong ay matatagpuan sa balat, buto at ulo nito. Isa sa mga katangian ng galunggong ay ang matitigas nitong buto na kapag niluto ng mabuti gaya sa paksiw o pritong malutong ay pwedeng nguyain at kainin kasama ng laman. Dito pumapasok ang isang mahalagang aspeto ng kulturang Pilipino. Walang tapon? Sa bawat bahagi ng isda may sustansyang makukuha. Kaya't ang pagkain ng G G lalo na kung buo at may sabaw ay hindi lang praktikal kundi masustansya rin. Isang popular na lutuin para sa galunggong na may benepisyong pang-collagen ay ang paksiw na galunggong. Sa lutuing ito, pinapakuluan ang buong isda kasama ang suka, bawang, luya at paminta, mga sangkap na may anti-inflammatory properties, bagay na makatutulong sa mga senior na may rayuma o pananakit ng kasukasuan. Kapag niluto ng matagal, lumalambot ang buto ng G G at mas madaling maabsorb ng katawan ang collagen mula sa loob nito. Kung nais mo namang i-level up, pwede ring gawing sinaing na galunggong sa gata gamit ang niyog na natural. Na bahagi ng lutuing Pilipino, ang langis ng niyog ay kilalang pampaganda ng balat, habang ang collagen ng isda ay tumutulong magpatibay ng kasukasuan. Isang perfect combo para sa mga senior na nais maging aktibo at malusog kahit nasa seventies o eighties na. Ang kagandahan pa sa G G ay hindi ito mahal. Kahit may budget constraints ang isang senior o pamilya, posible pa ring makakuha ng mataas na omega three at collagen sa murang halaga. Sa totoo lang, maraming lola at lolo sa mga baryo ang lumaki sa pagkain ng galunggong araw-araw. Kaya't na nakakatagtaka kung bakit marami sa kanila ang malalakas pa rin hanggang ngayon. Kaya huwag maliitin ang simpleng galunggong. Isa ito sa mga simple ngunit makapangyarihang pagkaing may ambag sa mahabang buhay at masiglang pagtanda. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo, ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka.
At kung hindi ka pa nakasubscribe, ini-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon ay magpatuloy tayo. Isda bilang tatlo. Tulingan, lakas at collagen mula sa dagat. Ang tulingan ay isang uri ng isdang madalas makita sa mga palengke sa Luzon, Visayas at Mindanao. Madalas itong niluluto ng mga lola sa Batangas bilang sinaing na tulingan at kilala rin ito sa mga probinsya sa Visayas na isinasama sa ginataan o sinabawan. Ngunit ang hindi alam ng marami, ang tulingan ay may taglay na natural collagen lalo na sa balat, litid at pakpak nito, ang palikpik na malapit sa ulo. Sa pagtanda ng isang tao, mas nagiging marupok ang mga buto at naninigas ang mga kasukasuan. Dito napakahalaga ng collagen sa ating pagkain. Ang tulingan ay hindi lamang sagana sa protina at omega three fatty acids, kundi isa rin sa mga isda na may mataas na bahagi ng connective tissues na pangunahing pinagmumulan ng collagen. Para sa mga senior na gusto pang lumakad ng malakas, makiiwas sa pananakit ng tuhod at mapanatili ang ganda ng balat, ang tulingan ay magandang isama sa lingguhang meal plan. Sa kulturang Pilipino may espesyal na paghahanda sa tulingan upang maging ligtas at mas masarap kainin. Karaniwan itong ibinabalot sa dahon ng saging, pinapakuluan ng ilang oras at tinatanggalan ng tinik. Sa ganitong paraan, lumalabas ang collagen sa sabaw habang lumalambot ang mga parte ng isda na karaniwang hindi kinakain. Mainam itong kainin ng mga senior na hirap sa matigas na pagkain dahil sa kanyang malambot na laman at sabaw na may taglay na nutrisyon. Ang sinaing na tulingan ay hindi lamang ulam kundi isang tradisyon. Sa Batangas, ito ay isinasama sa mga handaan, almusal o baon sa trabaho ng mga ama ng tahanan. Sa Visayas naman, ginagawang ginataan o pinapalasan ng kalamansi. Ngunit saan mang panig ng Pilipinas, pare-pareho ang epekto nito. Isang pagkaing mayaman sa sustansya, may collagen na pampatag ng katawan at may kasaysayang nakaugat sa bawat Pilipinong pamilya. Kung gusto mong mas mapakinabang collagen ng tulingan, huwag itapon ng sabaw. Uminom ng mainit nitong katas o ihalo sa kanin para hindi masayang ang natural collagen na lumabas sa tagal ng pagkakaluto. Isa itong simpleng gawi na makatutulong sa iyong kalusugan sa pangatagalan. Isda bilang apat. Sardinas. Lihim ng mga lola sa mahabang buhay. Kapag sinabing sardinas, ang unang pumapasok sa isip ng karamihan ay ang delatang version nito. Ngunit alam mo ba na kahit delata man o sariwang huli sa dagat, ang sardinas ay isa sa mga isda na may pinakamataas na natural collagen content.
Sa mga probinsya, ito ang isdang pang-umaga ng mga lola at lolo, isang simpleng ulam na may taglay na lakas. Ang iyong collagen sa sardinas ay kadalasang matatagpuan sa balat, tinik at malambot na bahagi ng katawan nito. Sa mga dilatang sardinas, lalo na yung Spanish style, malambot na ang mga tinik kaya ligtas itong kainin ng mga senyor. Doon, sa maliliit na buto na yon, nagmumula ang natural calcium at collagen na tumutulong sa mga matatanda para makaiwas sa osteoporosis, pananakit ng tuhod at panunuyo ng balat. Ayon sa mga matatandang Pilipino, huwag kang mamimili ng pagkain basta masustansya kainin. Isa ito sa mga dahilan kung bakit ang sardinas ay bahagi na ng kulturang Pinoy mula agahan hanggang hapunan. Sa Bicol, niluluto ito sa gata. Sa Ilocos, ginagawang paksiw. Sa Mindanao, pinipritong buo at isinasawsaw sa toy't kalamansi. Lahat ng ito ay paraan upang mas ma-enjoy ang collagen content ng sardinas. Para sa mga senior na may budget constraints, magandang alternatibo ang sardinas. Bukod sa abot kaya, hindi na kailangang magluto ng matagal. Ang dilatang sardinas ay pwedeng ihalo sa itlog, ginisang gulay o sabaw. Ngunit kung may access sa sariwang sardinas, mas mainam. Pwedeng steam o gawing sinigang na may kamatis at malunggay. Isang kombinasyon na may collagen, vitamin C at iron. Hindi biro ang epekto ng regular na pagkain ng sardinas. Ayon sa ilang pag-aaral, nakakatulong ito sa pagpapababa ng blood pressure, pagpapanatili ng magandang kutis at pag-iwas sa memory loss. Hindi katakatakang maraming lola sa mga coastal areas ng Pilipinas ang umaabot sa ninety o higit pa. At ang isa sa sikreto nila ay ang simpleng sardinas. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Isda bilang lima. Tilapia, pangkaraniwan pero powerhouse ng collagen. Isa sa mga pinakapaboritong isda ng mga Pilipino ay ang tilapia. Mura, madaling lutuin, masarap kahit simpleng prito lang. At higit sa lahat, mayaman sa collagen. Bagamat ito ay isang common na isda sa mga palengke at fish ponds, ang benepisyo nito ay hindi pangkaraniwan para sa kalusugan ng mga matatanda. Ang collagen sa tilapia ay makikita sa balat, hasang at sa gulugod nito. Sa kulturang Pilipino, hindi lang laman ang hinahanap sa isda kundi ang buong karanasan mula sa pagkukudkod ng balat hanggang sa pagsipsip ng sabaw sa ulo. At doon nagkukubli ang collagen na nagpapalakas ng ating kasu-asuan Nagpapaganda ng balat at tumutulong sa mas mabilis na paghilom ng sugat. Isang bagay na mahalaga sa senior age. Isa sa mga masustansyang lutuin ng tilapia ay ang sinabawang tilapia na may luya at dahon ng sili. Mainam ito para sa mga senior na may rheuma o arthritis. Ang sabaw ay nagbibigay ng collagen extract mula sa buto habang ang luya at sili ay may anti-inflammatory effect. Pwede rin itong i-steam na may kalamansi at bawang o iprito at iserve kasama ang ensaladang talong. Marami sa mga senior sa probinsya ay may sariling palaisdaan ng tilapia. Araw-araw sariwa ang huli at laging may sabaw na mainit sa hapag. Isa ito sa dahilan kung bakit nananatiling malalakas at masisigla sila kahit wala ng mga bitamina. Natural na sustansya mula sa kalikasan ng kanilang sandata sa pagtanda. Ang tilapia ay sagana rin sa selenium at phosphorus, mga nutrisyong tumutulong sa pagpapalakas ng immune system at ng buto. Kapag sinamahan ng mga gulay tulad ng kangkong o malunggay, ito ay nagiging isang senior super meal. Kaya't kahit ito ay tila karaniwan na lang sa mata, tandaan, ang tilapia ay simpleng isda na may matawarang sustansya. Isda bilang anim. Dalagang bukid. Likas na ganda, likasagin. Ang dalagang bukid ay isang isdang tunay na hinahangaan ng maraming Pilipino hindi lang dahil sa makulay at kaakit-akit nitong hitsura kundi dahil sa masarap, malambot at masustansyang laman. Isa ito sa mga paboritong isda lalo na sa mga probinsya kung saan ito madalas ihain sa mga handaan gaya ng fiesta, binyag at salo-salong pampamilya. Sa bawat kagat ng dalagang bukid, hindi lang lasa ang hatid kundi ginhawa rin sa katawan, lalo na sa ating mga lolo't lola. Isa sa mga hindi alam ng marami ay ang taglay nitong natural collagen, isang mahalagang para sa mga matatanda. Matatagpuan ang collagen nito sa balat, palikpik, at sa malambot na parte ng tiyan. Kapag niluto ito ng buo gaya ng inihaw, pinaputok o paksiw, lalong lumalabas ang sustansya nito. Ang paksiw na may bawang at suka na karaniwang lutong bahay sa maraming Pilipino ay hindi lang nagpapasarap kundi tumutulong din sa pag-extract ng collagen mula sa isda. Para sa mga senior citizen, ang regular na pagkain ng dalagang bukid ay maaaring makatulong sa pagpigil ng paninigas ng kasukasuan, pananakit ng kalamnan at pagkakaroon ng tuyot na balat. Ang collagen ay likas na pampabata ng ating mga kalamnan at balat. Kaya't sa simpleng pagkain ng ganitong isda, para ka na ring nag-aalaga ng iyong katawan sa natural na paraan. Mainam din itong ipare sa mga gulay gaya ng sitaw, talbos ng kamote at kalabasa, mga pagkaing sagana rin sa bitamina at fiber. Sa kultura nating mga Pilipino, mahalagang simbolo ng pagkalinga ang paghahain ng masustansyang pagkain sa pamilya. Kaya't imbes na maging espesyal lamang tuwing may handaan, bakit hindi natin gawing regular na bahagi ng ating hapag? Sa bawat subo, hindi lang pusong Pinoy ang napapasaya kundi katawan din ang pinapalusog.
Isang hakbang patungo sa mahabang buhay at masiglang pagtanda. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na maggawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon ay magpatuloy tayo. Isda bilang pito, hasa-hasa, paboritong gisa ni nanay, lakas ng katawan ni tatay. Isa sa mga pinaka-underrated pero napakahalagang isda sa kulturang Pilipino ay ang hahasa. Tinatawag din itong Indian mackerel sa ibang bansa. Sa Pilipinas, kilalang kilala ito bilang paboritong isdang pampulutan, pangula o pangeksena sa hapagkainan kapag may sabaw o ginisa. Hindi mawawala ito sa palengke at madalas itong iprito, igisa o gawing ginataan lalo na kapag isinasama sa mga gulay gaya ng upo, sayote, talong o repolyo. Sa simpleng lutong bahay, ramdam mo agad ang init at alaga ng tahanan. Pero higit pa sa lasa, ang hasa-hasa ay mayaman sa collagen, lalo na sa balat, buto at litid nito. Kapag ito ay niluto sa sabaw tulad ng ginataang hasa-hasa na may malunggay at luya, ang collagen ay lumulutang sa sabaw at ito'y madaling naa-absorb ng katawan ng mga nakatanda. Ang resulta, mas malusog na kasuasuan, balat at mas malakas na katawan lalo na para kay tatay o kay lola na gustong manatiling aktibo at masigla kahit may edad na. Bukod sa collagen, ang hasa-hasa ay may taglay ding zinc at magnesium, mga mineral na tumutulong sa pag-aayos ng muscles at sa wastong paggalaw ng mga nerbiyos. Mainam ito lalo na sa mga senior na may diabetes o alta presyon bilang mas abot, kayang alternatibo sa baboy o baka. Isa pa sa magandang katangian ng isdang ito ay ang pagiging budget-friendly. Sa halagang abot kaya, makakagawa ka na ng isang lutong bahay na masustansya at swak sa panlasa ng bawat miyembrong Pilipino. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit madalas itong laman ng mga karinderya. May sabaw, may gata, may gulay at may kwento. Para sa mga senior, ang hasa-hasa ay hindi lang ulam. Ito ay isang pagkain ng alaala, nutrisyon at pagmamahal. Sa bawat suo, mararamdaman ang pag-aalaga ni nanay at ang sigla ni tatay. Tunay na pagkain ng pamilyang Pilipino. Isda bilang walo, lapu-lapo, hari ng hapag, hari ng collagen. Ang lapu-lapo ay itinuturing na premium o espesyal na isda. Ang lapu-lapo ay hindi lang basta isda. Ito ay simbolo ng karangyaan at kasiyahan sa kulturang Pilipino. Sa tuwing may kasalanan, binyagan o piyesta sa baryo, tiyak na makikita ang lapu-lapo sa gitna ng hapag. Isa itong panghari na putahe hindi lamang dahil sa mamahaling presyo, kundi dahil sa espesyal na lasa at benepisyong taglay nito lalo na para sa ating mga lolo at lola. Sa bawat hiwa ng malasa nitong laman, lalong-lalo na sa balat, ulo at litid ay may taglay na natural collagen, isang mahalagang sangkap sa pagpapalakas ng kasukasuka at buto. Sa tamang pagluluto, tulad ng sinigang na lapu-lapu sa miso o steamed na may luya at toyo, lalabas ang natural na gelatinos eh, na substansya na tilang yumayakap sa katawan ng senior na matagal nang nangangailangan ng dagdag na lakas. Ang mga pagkaing tulad ng lapu-lapu ay hindi araw-araw natitikman ng karaniwang Pilipino, lalo na kung nasa probinsya o limitado ang budget. Pero sa mga espesyal na araw, siguro kapag may bonus ang pensyon o may handaan sa pamilya, aming paghapag ng lapu-lapu ay parang pagbabalik ng kabataan. Hindi lang ito para sa panlasa kundi para rin sa kalusugan. Bukod sa collagen, sagana rin ito sa vitamin D, calcium at omega three fatty acids. Mga sustansyang kailangan para mapanatiling matibay ang mga buto, malinaw ang paningin at malusog ang puso ng mga senyor na nasa edad sixty na pataas. Kaya't kung may konting ipon o gustong bigyan ng espesyal na regalo ang sarili, bakit hindi subukang bumili ng lapu-lapu? Lutuin ito sa paboritong estilo. Siguro ay ala sinigang ni Lola o steamed gaya ng handaan sa Binondo. Sa bawat kagat, dama mo ang tradisyon, ang pagmamahal ng pamilya at ang lakas na dulot ng kalikasan. Tunay nga sa kulturang Pilipino, ang lapu-lapu ay hindi lang ulam. Ito'y gamot, alala at ginto sa pinggan, pangwakas na kaisipan, kalusugan sa isda, haba ng buhay sa tamang pagkain. Sa ating pagtanda, hindi na sapat ang basta-basta lang ang kinakain. Dapat ay mapili, masustansya at higit sa lahat may silbi sa ating katawan. Ang walong isdang tinalakay natin ngayon ay hindi lamang bahagi ng ating kulturang Pilipino kundi tunay na yaman para sa kalusugan ng mga senior. Mula sa pambansang isda na bangus hanggang sa espesyal na lapu-lapu, bawat isa ay may hatid na collagen na kayang tumulong sa pagpapalakas ng buto, pagpapabuti ng kutis at pag-iwas sa mga karaniwang karamdaman sa katandaan gaya ng arthritis at osteoporosis. Bilang mga Pilipino, likas na matalino tayo sa pagkain. Marunong tayong maggamit ng abot kayang sangkap para makagawa ng pagkaing may sustansya. Ang sikreto sa malusog at masiglang pagtanda ay hindi laging nakikita sa mamahaling supplements o imported na pagkain kundi sa sarili nating kusina. Ang bawat paksiw, sinigang, ginataan o inihaw na isda ay may taglay na biyaya para sa ating katawan. Kaya sa bawat senior na nanonood, ngayon at pati na rin sa mga anak o apo nila na nag-aalaga sa kanila, simulan na ang malusog na pagbabago. Piliin ang isda, piliin ang collagen at piliin ang buhay na may sigla at lakas kahit lampas setenta ka na. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share sa mga kapwa senior at mag-subscribe para sa mas marami pang tips sa masiglang pagtanda. Dahil sa bawat kaaman may kasamang pag-asa, sa bawat subo ng masustansyang pagkain may panibagong sigla ang katawan. Mula sa dagat, mula sa puso, ito ang biyayang alay para sa iyo.